Ilang mangingisda ang nakatagpo ng nakakatakot na eksena habang nangingisda sa dagat. Isang marlin na tumitimbang ng 1,000 libra ang inatake ng hindi kilalang nilalang. Pagdating namin sa popa, ang natira na lang ay isang malaking ulo ng isda. Ang isa pang bangkang pangisda ay nasa katulad na sitwasyon. Ang bluefin tuna na kanilang nahuli ay halos hati na ang baywang. Sa sobrang lakas ng kagat, inakala ng mga mangingisda na baka ito ay isang malaking pating. Upang mahuli ang halimaw sa dagat, ang mga mangingisda ay humingi ng tulong sa isang malakas na Black Brother. Maya-maya pa ay may isang malaking paghila sa fishing rod at halos mahila pababa si Black Brother. Sa tulong ng kanilang mga kasama, nagawa nilang mailabas ang higante sa tubig. Ito pala ay isang higanteng grouper na tumitimbang ng 100 pounds. Gayunpaman, ang mga grouper ay malinaw na walang lakas upang salakayin ang mas malalaking isda. Habang nagpapatuloy sila sa paghahanap, nagkaroon ng sitwasyon sa kabilang bangkang pangisda. Ang isang pating ay hindi lamang nakakuha ng pain, ngunit nagsimulang umikot sa bangka. Sinusubukang sabotahe ang motor na nagpapakita ng mahusay na katalinuhan at pagsalakay.